Assalamualaikum po sa lahat po ng mga kapatid natin at sa lahat po ng subscribers ng Green Thumb TV. Land preparation mga ka-Green Thumb. So sundan nyo po yung ating susunod pa na mga video. Kung sino po yung kasabayan ko sa ginagawa ko po ngayon na land preparation. So sharing-sharing lang tayo mga ka-Green Thumb, ano? Kung ano yung mas maganda. Sa tingin ko ay maganda na po yung timpla ng panahon dito sa Visayas, no? May minsan umaaraw, yan, sunod na araw o ulan na naman ng yung hindi sobra, no? Yung mga ilog tinitingnan ko, bihira lang talaga yung pagbaha. Nung mga nakaraang buwan, nagkakaroon ng pagbaha sa mga malalapit dito na ilog. Pero pagpasok na po ng August, ayan, yung mga pag-ulan ay medyo bumaba na po ng konti yung mga pag-ulan. Pero kahit na napapansin natin yung buwan ng August ay hindi gaano maraming ulan, hindi pa rin ibig sabihin na susunod na mga buwan nito ay magkapareho yung panahon. Minsan naman ay malakas ang pag-ulan sa buwan ng Setyembre. Kaya yung land preparation natin mga ka-Green Thumb ay isinaalang-alang natin yung lagusan ng tubig ulan. So ito po yung pinaka main line natin mga ka-Green Thumb. Ayan. Sobrang lalim po niyan. Siguro hanggang hita mga ka-Green Thumb. Ayan. Mga tatlong dangkal na yung lalim nung pinaka main line na kanal. So tagos po yan dun sa ibaba. Ayan. Lalo na dito sa bandang ibaba mga ka-Green Thumb ay mas malalim, no, para wag po ma-stuck yung mga lupa dito kung sakaling may mga pagbaha. So ito na po yung land preparation natin. Yan, kailangan mga ka-Green Thumb yung kanal o drainage kung may mga pag-ulan, kasi yan po yung Magiging dahilan na yung ating mga tanim ay magkakaroon ng mga sakit sa ugat at pati na rin po sa dahon. Yung mga early blight at saka late blight ay nanggagaling po yan sa matutubig na mga lupa. Kulang po sa drainage mga green thumb. At saka yung atin pong pinaka-plotting mga green thumb ay dapat na medyo nakaangat talaga sa ground yung plotting. Siguro mga isa't kalahating dangkal yung angat, ano? Medyo mataas yung plotting natin para yung ugat ng ating mga tanim ay hindi po mababad sa lupa. So ito po ay kakabitan pa natin ng plastic mulching mga green thumb. Ito. So retouch na ito mga green thumb. Yan, tapos na po yan dyan na land prep ng nakaraan. Na isolarize na po yan. Alhamdulillah, binigyan tayo ng magandang panahon ng mga nakaraang linggo. Ilang araw din na may hindi nagpapatalo si Haring Araw. Lumalabas talaga siya. Pero kahapon at saka ngayon, yan, medyo makulimlim na yung kalangitan. Hindi na nagpapakita si Haring Araw. So bago ito magtutubig yung lupa, yung bago magiging saturated, ano, magiging putik, hanggat may pagkakataon pa na ma-retouch natin yung plotting natin. Mas maganda kasi magpala, no, pagka yung lupa ay hindi pa po maputik, yung hindi pa po sobra sa ulan. Ayan, makikita natin, no, buhaghag pa yung lupa. Yan. Pero ang lupa na ito ay medyo clayey loam. Ito pagka nasobran po sa ulan. So ibig sabihin malagkit ito. Pero ayan, kahit hindi pa tayo nakapag-order ng plastic mulch, niretouch ko na lang mga green thumb yung mga bandang balikat po ng ating plotting. Kasi nagka butal-butal na yung gilid, nagkabungi-bungi na dahil sa pagbaba po ng mga lupa nung siya po ay tinamaan ng unang pag-ulan galing dun sa pagbibilad natin. Nakumpak po yung lupa, bumaba po dahil malaki pa yung tibag nung mga nakaraang linggo dito. So normal talaga na mag-retouch tayo mga green thumb, saka tayo kakabit ng plastic mulch kung gusto natin na mas maganda tingnan yung ating land preparation. Yan, mano-mano lamang mga green thumb. So naka-apat na plotting pala ako mga green thumb. So wala tayong arawan ngayon dahil wala tayong budget. Ano? Kaya solo flight muna mga green thumb. So yung ating seedlings naman ay pang 5 days pa lang simula nung nag seed sowing tayo. Kaya meron pa tayong mga 3 linggo na land prep nito mga green thumb, dala na sa pagkakabit ng plastic mulch. So kaya ayos lang kahit solo flight muna mga green thumb. So yung banda dyan mga green thumb ay magkaiba po sila ng kulay ng lupa. Yan sa unahan, kaya naglagay pa ako ng guano dyan. In advance ko na yung paglalagay ng guano doon sa mga portion na hindi maganda yung quality na lupa. So papasilip ko na lang din mga green thumb ito. Malaking trabaho pa rin ito. Yan. Although may mga plotting na, tapos nang nasolarize. Pero gaya ng sinasabi ko dun sa kabila, ano, kailangan natin i-retouch yung mga balikat mga green thumb. At saka yung mga ano po kasi mga green thumb, yung kanya pong mga damo ay unti-unti nang tumubo. Kaya para matabunan ito, hindi na natin gagamitan ng herbicide kasi iwas na rin sa herbicide muna. So papasilip ko mga green thumb yung nilagyan ko po ng guano. First time ko pa naglagay ng guano dito sa area. 4 days na yung nakalipas, tinamaan na po ito ng mga siguro mga 4 na pag-ulan. Tingnan nyo po yung mga kanal. Yan, naglulumot mga green thumb. Kasi yung guano po kasi natin ay pure talaga mga green thumb. Yan. Yan yung mga guano na nilagay natin. So yung kanyang mga katas ay kumalat dito sa bandang ibaba. Yan. Nagiging kulay green yung ano, yung lupa. Yan.
Pati doon, oh. Yan. Nagiging kulay green, pati rin dito sa kabila. So ibig sabihin, maganda rin pala talaga itong guano. So in advance ko na lang yung paglalagay. Medyo marami yung nilagay ko dito. In advance ko para wag masunog yung tanim pagka tayo po ay nagta-transplant na. Ayan. So dito naman mga banda, mga kagreen thumb, ito po yung tinaniman natin ng watermelon. Ayan, yung watermelon natin ay ayan, tumubo na. Sa kabila. Ayan, tumubo na. Halos lahat tumubo na. Oh. Ayan. So ang kalaban na lang natin dito sa ating watermelon is yung cutting insects na pwedeng pumutol sa ating mga bagong sibol na watermelon. Huwag naman sana. Pero hindi pa rin tayo magiging kampante, ano? Kahit wala tayong nakikitang mga pinutol ng mole crickets ay kailangan pa rin nating mag-spray. Ayan. Ayan. Ito po ay seedless na watermelon. Iba pala yung kanyang full sleeve. Parang naka-fold. Ayan. Naka-fold po mga kagreen thumb yan, oh. Para pichay. Ayan. So tumubo na po. Ayan. Ito naman ay naka buka na, oh. Ayan. Halos lahat tumubo na, oh. Ayan. Ayan. Dito naman sa unahan. Ayan. So ito yung ating organic mulching. Ayan. Kinapos tayo ng dayami. Kaya doon na portion ay hindi natin nalagyan. Pero okay lang. Kasi by next week siguro nito mga kagreen thumb ay mag-o-open na yung milling company ng sugarcane. Yan. I-harvest natin yan. Tapos yung kanya mga dahon, dito ang bagsak niyan. Dito ng portion. Papahakot natin. Tapos idadagdag natin dito sa ating ginawang organic mulching para yung lupa ay makaka-recover. Ano, kasi ano na rin yan, compost na rin yan pagka yan ay nabubulok sa area. Ayan. Yan, tumubo na po mga kagreen thumb. Yan, direct po kasi ito mga kagreen thumb yung ginawa natin dito. No, dinirect natin. Pero kung sino yung nakasubaybay, meron tayong basal na ginamit dito. Meron tayong organic Yung guano. Meron din tayong compost at saka po synthetic na pataba. Yan, naglulumot pati yung ano, yung lupa. Yan, kasi marami yung nilagay natin ng ano, nagbutas tayo, binutasan natin. Tapos saka tayo naglagay ng organic at saka guano. Tapos naglagay na rin tayo ng 10 ml na synthetic na pataba, yung urea at saka po 1620. Yan, yung 1620 mga kagrinta, may maganda po yung pangbasal. 1846 yan. Yung mga phosphate po mga kagrinta, maganda po talaga yan sa pangbasal. Unique 16, yan, medyo may kamahalan pero maganda yung mga pangbasal mga kagrinta. Ayan, marami tayong trabaho mga kagrinta. So salamat sa panonood mga kagrinta. Assalamualaikum po sa inyo lahat. Happy farming.